There, a little bit over here.
Like remove all of this?
Won't hurt you. But I still wouldn't say pour it in your hand. Years ago, we used to take maybe less.
That's the scaler, whatever it's called.
Yeah.
This thing is barely used, but
Yeah.
I got gloves, I can do it. Touch, but it's, it has the chemical like right here. That's what I want. That's what I wanted to see.
Oh,
Yeah.
Wow, look at that. It's clean.
Yeah, I did this part, and I'm letting this sit for a minute.
Oh, wow. That too, huh?
Good.
Okay, see, that's what I want to see. On touch part.
that's what you wanna see. You have you tried other product before, doesn't doesn't
No. But
it's easier, you don't need to spend enough time. Spray it, have lunch and come back.
that's true too.
I would let it sit on.
I wanna, I wanna let it sit and then have to come back to an easy, like what he's doing, you know, what he, when he sprayed there.
Yeah, I'd let it. I'd, like, t- if you let that sit for ten minutes, all that's gone with this. And you don't have to spray a lot. You just want to get it to where it.
It's all paint.
Yeah, ask Jason for
This is all, excuse me.
ask Jason for six quart for now or three quarts.
Three quart,
Yeah. Remember, you can buy individual.
like a couple bottles, and
Mm-hmm.
so I can clean this on a way without having to put too much effort. All this is all paint. You know what I mean?
I think he didn't spray that. Did he spray this? I think.
No, but it's coming out with this.
Awesome. See? Now you know which product you're looking for. Hello guys! Welcome to my vlog. Today's grocery haul cost me two hundred sixty-five and seventy-nine cents. Papakita ko po sa inyo kung ano po yung two hundred sixty-five ko, guys. Wala po sa budget to kasi ang, ang plano lang sana ay itlog, <laughs> milk, juice, snacks. Pero dahil sa cyber sale pala sa grocery store ng kung saan nagtatrabaho yung anak ko, abay, dagsaan dahil ang sale, buy one get one sa ating meat. So, medyo napamura ako sa meat. Uh, cheaper siya nang naging buy one get one siya. Pero naman, dito ako napa... <laughs> Wala sa oras to. Ayan, tingnan natin kung ano po yung um, mabibili mo sa two hundred sixty-five sa Jewel Osco. Jewel Osco parang uh, Kroger's, um, ano pa ba, kung sa doon banda sa Nevada, iba din ang tawag nila, but they are the same company. So, we'll see kung ano po ito, isa-isahin natin. Okay, umpisahan natin dito sa ating meat section. First, meron po tayong itlog.
eighteen dozen. So, mahilig po kami sa free range. Free range po yung para-, parati naming binibili. So, ayaw ko po yung parang yung puti. Ayaw ko po yung puti. So, eto, mayroon tayong manok para sa adobo natin, tsaka sa kung ano pa yung sabaw na nire-request ni Zoe. Dito sa ating beef strips. Eto, paborito namin lahat to. Etong bacon na marinated siya sa pepper. So, peppercorn, uh, pepper smoke bacon. Gustong-gusto namin lahat to. Then, eto ay yung ating sirloin. So, napabili ako dito kasi mura siya. Then, eto, gustong-gusto namin to lagyan ng cabbage or just like fry it on its own. Then, dito tayo. Buy one, get one po to. So, at only six dollars um, yung dalawa. Then, eto, buy one, get one din ito. Then, meron tayong regular bacon. Then, eto, kasi sometimes gusto ko yung maglalaga or gusto ko siyang mag, ginagamit ko yan kung sa mga adobo-adobo ko. So, dyan po ang ating meat. Uh, pag hindi po namin to magamit ngayong week na to, dadalhin namin yan sa Kentucky. Then, dito tayo sa ating vegetable. Mayroon tayong cabbage, mayroon akong napa cabbage, mayroon akong, uh, si Tommy gusto niya yung broccoli. Then, mayroon akong frozen kasi sometimes, mas madali lang siya pagka gamitin yung frozen. Then, mas, mas gusto ko yung broccolini. Then, sari-saring cheese, okay? Mas gusto ko tong klaseng tomato sauce. Etong gusto kong brand, yung parang Mexican siya. Yeah, so, yan, ginagamit ko yan parati, guys. Then, move tayo dito sa mga snacks kasi si Zoe nanghihingi ng snacks. So, gustong-gusto niya yung Yakult. Um, ako, hindi ako makainom ng Yakult, pero siya parang yung easy lang sa kanya yung Yakult. Then, gustong-gusto ko yung brand na to sa aking cream cheese spread. Uh, eto, si Angel, nag-request ng Jello. Then, yan, you know. Um, eto, sometimes, yung rice pudding sa, sa yung parang pang-snack ko, gustong-gusto ko siya. Then, bumili ako ng si Zoe, gustong-gusto niya to. Then, eto, para mayroon siyang pang-snack sa school. Yan. And dito, I know na marami na tayong tinapay. Bumili ulit ako ng tinapay. Tingnan nyo guys kung gaano karami yung tinapay namin. Ayun. <laughs> So, napabili tayo ng tinapay ulit. So, ayan. Um, then, in the frozen section, naka Ano ako, impulsive ako. Naka, nakakita, nakita ko to. Sabi ko, ay parang masarap. O, ayan. Then, eto, talaga, gustong-gusto namin yung sliders ng White Castle. Wala na siyang malaking packet. So, ito na lang muna ang binili ko. Then, yung lasagna, kasi hindi ako marunong gumawa ng lasagna pag ako lang. So, <laughs> bibili ako ng pre-made na lasagna, guys. Yan lang. Alam nyo, kahit na marunong, siguro, siguro magagawa ko siya kung I keep on practicing. Siguro guys, magagawa ko ng, ng perfect yung lasagna if I keep on uh, cooking. Pero kasi wala na akong oras para na mag-bake at saka magluto. Kasi um, I, I'd rather spend some of my time na mag-build ng business outside kasi mayroon na tayong student, guys. Mayroon akong college. So, wala nang pabanching-banching. Kailangan na talagang magbanat ng buto. So, ayan. Sa for emergency cases, nag, uh, tas, nag-i-stock ako ng mga frozen kasi mas madali lang siya ipasok mo sa oven. So, ganyan. Then, back to the mga juice na yan. Naku guys, para kay Tommy yan. So, yung milk, so lahat kami gumagamit ng milk. Ito requested ng anak ko. Uh, gusto ko yung mango juice. Si Tommy gusto ng cranberry, lemonade, and all of that. Then, um, yung ating fruits. So, ganyan po. <laughs> Ganyan lang po karami yung nabili natin ng two hundred sixty-five. Ay, meron pala akong isang laundry, uh, laundry soap. Pero yung laundry soap ko is nasa twenty bucks lang. So, dati yung two hundred plus mo marami na. Ngayon talagang, talagang iilan na lang yung two hundred plus mo ngayon. So, luckily, kukunti na lang kami dito sa bahay. <laughs> So, ganyan guys. Um, at saka, hindi naman masyado kaming, ano, yung parang, um, pihikan ko ano ang lulutuin. Madali lang, madali lang sila pakainin. Then, anything now I cook, it will take about two to three days para namin, pa, bago namin maubos. So, bawal magtapon ng pagkain, bawal mag, um, mag-waste. Then, um, ang, ang malaking consumption namin dito is rice. Rice po, kailangan tayo may backup parate kasi, um, si Zoe naghahanap ng rice, yung anak ko naghahanap ng, ng rice. Then, sometimes, my body is looking for rice. Gustong-gusto kong kumain ng minsan na yung parang wala ng rice. Pero talaga guys, parang naa-addict talaga tayo sa rice, ano? So, minsan once a day, minsan every two days, kakain ako ng rice. Um, pero hindi naman tayo kasi, hindi ako, hindi ko lang alam ha, hindi naman kasi ako tumataba ng sobrang taba-taba.
Yung mayroon lang akong kunting, kunting taba sa, sa belly, yung ganon. Pero hindi ako tumataba talaga, yun. Um, pangit ko tingnan pag tumaba ako. So, yan po ang ating grocery haul for today. Wala dito si Zoe kasi nasa dad. Then, Tommy is working somewhere kasi he's catching up para na next week, kami po ay pupunta ng Kentucky. Then, some of this food na binili ko, hindi namin mauubos to for the week. So, dadalhin namin to. Then, dadalhin ko yung Instapot kasi mas madali siyang lutuin sa Instapot. Then, we will have some barbecuing, you know, we'll enjoy. Um, we, we are leaving Friday. Then, uh, Friday, Saturday, Sunday, Monday ng tanghali, uuwi kami para na balik, balik trabaho ulit. Yan. Um, I am so grateful na at least guys, hindi tayo na-homeless dito. Hindi tayo nagugutom dito. Meron tayong makain. Kailangan lang talagang magsipag. Kailangan lang talagang hindi pihikan sa mga trabaho na uh, yung binibigay sa atin. If I have a chance to have a second job, I'll take a second job. I really, really admire those people who work in the grocery store kasi parang, parang makikita mo sila parang on the go parati, yung parang may movement, di ba? Iba talaga yung interest ko. But, you know guys, um, yeah, hindi lang, then, isa pa sa akin, hindi ako, there's so many people na nagsisend sa akin na mag-join ka ng ganito, yung mga M L, ano bang tawag doon, yung parang pyramid scheme. Wala akong pasensya doon, sa totoo. Um, sa Facebook, ini-invite ako. Uh, all you have to do is to do the training. Yun, magbabayad ka ng one forty-nine yata. Um, wala akong oras umupo para mag-training kasi sometimes they will ask you the time na parang gabi na or sometimes yung Philippine time kasi yung magte-training sa'yo nasa Pilipinas kasi Pilipino ang nag-i-invite sa'yo. Gusto ko siya pero kung may fast track tsaka may fast track at on the go ka agad, yes. Pero pagka kailangan mong sabihin sa akin, mag-training ka muna, manood ka muna ng video ng ganito, wala akong pasensya sa ganon. So, um, yeah, pasensya po sa mga nag-i-invite sa akin. <laughs> Wala akong pasensya doon. Um, yan po guys ang ating uh, araw ngayon. Tanghali na. Ako po ay mag, I, I have to put them away, then maglilinis ng bahay, then magtutupi ng mga, ng mga damit, then, um, yan ang ating gagawin. Maybe I can make some soap batch today. I'll see kung mayroon tayong oras. But I'm by myself today. And I think I will eat my boiled um, Eggs. Kasi nag-boil ako ng egg bago ako umalis. Yan, thank you so much for watching. Thank you so much for supporting my channel. If you haven't subscribed yet, please, I encourage you to subscribe and help the channel grow. And if you have any questions, please don't hesitate to shoot me um, message. I think I have an email in my um, account. Or if you can find me in Facebook, you are free to follow and message me in Facebook as well. Thank you so much. Have a good weekend. I hope everybody rested. Have a good day. Bye-bye.